Prepare ang mga amo ko for Christmas. Yan o. Ito ang pangatlo kong trabaho sa araw ng Martes, guys. Hello, hello everyone. Welcome to my vlog, MamaLits Vlog. I'm here again. I'm back, MamaLits Vlog. Andito ako sa pangatlo kong trabaho dito sa Mount Kiara. Ayan o. Na, uh, nagre-ready yung mga amo ko ng party nila. Oh. Ayan. Dito sa labas lang ito. Sa terrace. Yan oh. Punta tayo sa ano. Ipasyal ko kayo dito sa ano. Iniready ko rin yan para sa ano. Pagsampayan ko ng lalabhan ko. Ayan oh. Naka-ready na yung mga lalabhan ko na. Oh. So, mag-video muna tayo guys. <laughs> Ang ganda-ganda na. Ang ganda ng ano. Ayan. So beautiful. Ano. Dito sa labas ng bahay ng amo ko. Ayan o, dito muna tayo guys. Ipasyal muna ko kayo. Ayan o, may mga saging artificial. May mga artificial, meron ding totoo. Ayan o. Ganda ng ano nila oh. Dami kong trabaho. Ayan, ano ba yan? Ano yung amo ko? Ayan o. Halos ng ano dito sa akin. Ayan o. Sa akin yan. Sa akin yan. Sa akin yan. Tanim ko yan. Ayan o. Ayun din din doon. So, ayun din. Ito rin. Oh. Ayan. Punta muna tayo sa labas. Ayan. Dito tayo sa labas. Ayan o. Ayan ang labas. Naka-ready ang parte ng maamo ko. Kulang lang ang swimming pool dito. Punta tayo sa ano. Ito oh. Yan ang labas sa bahay ng amo ko. Ayan oh. Pasyal muna ko kayo dito guys. Pasyal muna tayo sa labas. Yan oh. Yan. Surrounding ng ano to, apartment ng amo ko. Ano, ang ganda ng mga halaman. Yan, oh, tanim ko yan. <laughs> Ayan oh. Ayan oh, galing ako kanina doon. Doon sa building na yan. May trabaho ako dyan sa building na yan guys. Ayan. So ngayon, nandito na naman ako. Nandito ulit ako. Ayan. May mga sala din dito. Punta tayo dito sa sala. Oh, ayan. Ayan. Bahay ng amo.
Ang sala. Ang dami kong trabaho yun, guys. Yun. Yan ah. Ito ang sala. Punta tayo sa ano. Yan. May isang kwarto dito. Yan oh. Hindi ginagamit. Isang kwarto. Itong master bedroom. Palitan ko pa ang ano, bedsheet. Magpalit pa ako ng bedsheet, guys. Ayan ang toilet. Ayan. Kahit sa loob ng bahay, may mga halaman sila, guys. Ayan oh. Ano. Orchids. Ayan. Christmas tree. Okay. Dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Maraming salamat. Maraming salamat. Sana ay panoorin ang aking mga upload. Bye for now. Thank you for watching.